Yeah. Sindikato style, walang takas, mga tiis sa gobyerno, kinain ang buwis ng masa. Bagman, move, walang pakialam. Pinoy gising, anong gagawin mo, di ba
Sindikato ang galawan ng mga nasa Senado. Mga bagman naglalakad dala pera ng tao. Bawat kontrata, may kickback na kasama. Yung pondo ng bayan, nilaglag sa bulsa nila. Parang holdap sa kanto, pero legal ang papel. May pirma, may seal, pero kaluluwa'y maitim na itim. Mga buwaya naka-Crocs, nakangiti habang gutom ka. Pinoy tahimik lang, asan ang tapang mo, tsong, ha? Bagman on the move, buwis mo ninanakaw, pero tahimik ang masa, walang sigaw, walang galaw. Sindikato style, gobyerno parang kartel. Pinoy, anong gagawin mo? Lalaban ka ba o matutulog na lang din? Mga project overpriced, kalsadang manipis, yung pondo para sa bayan, naging luxury trip. Contractor bagman, para bang drug mule sa daan. Bitbit ang milyon-milyon, pero pera mo yan. Political punchline, pero hindi biro. Milyon ang nawala, pero wala kang reklamo. Pinoy, bakit tahimik, natatakot sa gulo? Eh kung bulsa mo na to, ano gagawin mo? Crocs sa Senado, sindikato ang galawan. Mga buwaya nagbabakasyon sa pera ng bayan. At sa binabayad, naging swimming pool sa mansyon, habang Pinoy nagtityaga sa sardinas at lugaw. Bagman on the move, buwis mo'y ninanakaw, pero tahimik ang masa, walang sigaw, walang galaw. Sindikato style, gobyerno parang kartel. Pinoy, anong gagawin mo? Lalaban ka ba o matutulog na lang din? Bagman on the move, buwis mo'y ninanakaw, pero tahimik ang masa, walang sigaw, walang galaw. Sindikato style, gobyerno parang kartel. Pinoy, anong gagawin mo? Lalaban ka ba o matutulog na lang din?
Sindikato ang galawan ng gobyerno facts. Kung hindi tayo gagalaw, wala na tayong bukas. Pinoy gising, ang laban nasa kamay mo. Bagman on the move, pero kaya mo bang harapin to? Bagman on the move, buwis mo'y ninanakaw, pero tahimik ang masa, walang sigaw, walang galaw. Sindikato style, gobyerno parang kartel.
Bagman on the move, buwis mo'y ninanakaw, pero tahimik ang masa, walang sigaw, walang galaw. Sindikato style, gobyerno parang kartel. Pinoy, anong gagawin mo? Lalaban ka ba o matutulog na lang din?
Yeah. Sindikato ang galawan ng gobyerno facts. Kung hindi tayo gagalaw, wala na tayong bukas. Pinoy gising, ang laban nasa kamay mo. Bagman on the move, pero kaya mo bang harapin to?
Bagman, sindikato ang galawan ng gobyerno. Bex! Kung hindi tayo gagalaw, wala na tayong bukas. Pinoy gising! Ang laban na sa kamay mo, Bagman on the move. Pero kaya mo bang harapin to?